Hi guys! Welcome back to my channel and this is Jillian Mar. Ito po yung U S B na Toshiba na may songs doon. <clears throat> Paano po hindi po nagana po sa speaker? <clears throat> Dito po oh. At may SanDisk po din ako. Pero matagal lang po i-ano. Pero matagal lang po i... Naglo-loading lang po siya. Tapos ito po walang laman. Kaya mas favorite ko tong U S B. Okay. Isasaksak, isasaksak ko muna dito. Tanggal ko muna to. Ito po. Ganun po siya. Ganun. Naila po siya dito. Ganun po siya. Kaya ganun po, tinanggal ko yung case ko. Tinanggal ko yung case. Wait lang po, eto dun po ina-loading. Ganun po. thirty-two gig po siya. Tapos eto po, hindi namin po alam. Tapos ito po, sixteen gig, gig po siya. Ayan, thank you for watching or my video. See you next time. Bye! Bye.